Ito, carrots, so sixty-nine cents. Ayun ano.
Talo ko lang.
Ano ba nangyari dito? Ito yung dahon. Ayan, ano to? Wala na eh, naubos na. Medyo mura ngayon. Kasi magpapasko eh. May langka oh. Jackfruit. Yun ang title niya. Ang lalaki ng ubas. Ito oh, nakita niyo to, cactus. Cactus yan, oh. Binibenta. Ito yung ube oh. Yan oh. Ito yung kamote. Mm. Sayote, ang itim. Ba't ang itim ng sayote oh? Ang title niya, Sayote Negro. Black. Sayote. Kita niyo yan oh. Kala mo papaya. Kala mo papaya oh. Gusto ko yata nito. Saan yung lolo ko? Tatlo lang. Hmm? Wala, lagay mo nga to sa ano?
Shrimp. Chicken. Walang beef. Red yung beef eh. Teka nga. Ang daming tao rito sa meat section. Pero kukuha lang ako na ano, may kukunin lang ako. Mm. Babalik ako dito ah. Sugar. Nasa mga mantika ako. Sugar. Ito. Dito.
Yeah. I mean, I was thinking paint, but I don't trust none, trust not much in galvanized. I know they have a primer for galvanized.
O nasa ng sugar na sinasabi? Aray ko, nangangawit na yung kamay ko. Ito, asukal. three ninety-nine. Ito, three forty-nine. Itong kukunin nating sugar. Kailangan na asukal. Mahal na ng asukal. Dati three forty-nine. Ang laki. Ngayon, maliit na lang. two for three dollars. So, one fifty isa nito. Sweet cow. Gatas. Ito.
Make sure you don't get any any box full. Just get the empty ones.
five for three dollars. Shrimp naman eh. Walang ano. Gusto ko, ano, beef.
Tatawagin ba yung number?
Hmm.
Number eleven, ano ka?
thirty-five.
Naku, pagkalayo-layo pa pala natin. Ang daming tao. Ano bang bibili mo yung kapares ng dati? Bagong bukas itong ano na to, tindahan. Kasi maganda kasi ito yung kanilang mga seafoods. Ano ito? Hipon. Tapos, ito kanilang mga gatas. Ang ganda ng ano na to kasi medyo mura. Ito yung kanilang mga egg section. At ang kanilang mga ano, gatas, eggs, Clorox, pabulos. Ito naman yung kanilang mga kanilang mga juices. Yung kanilang mga yogurt. Ay, teka, kailangan ko yata ng ano, butter nila. May ganito, tinda-tinda sa ano, sa tindahan. Ito yung kanilang mga tinapay. Ito yung mga Mexican bread. Ito, happy face. Ito naman yung kanilang mga cakes.
Igualmente.
Ito yung paborito ko. Ito, ito. Paborito ko yan. Masarap to. Parang ano to sa atin yung pandilimon. Parang lasang monay. At meron silang restaurant. Ito ano to? Ah, icing. Masa. Ito yung kanilang mga drumstick. Ito yung restaurant nila. Oh. Maraming tao. Ito yung Marie sa atin, oh. Ito yung Marie. Ayan, oh, Marie. two for ninety-nine. Sa Walmart na lang ako bibili. Mas mura. Ito yung mga ano. Ito yung mga asukal na ano na. Ano ba pangalan nito sa atin? Yung nilalagay sa suman. Ay, meron sila nito. Mama Lichia. Magkano? seven ninety-nine. Dilis. seven ninety-nine. Rice flour.
Ito yung kanilang Asian, Asian side. Ganito. Mayonnaise, oh, nasa plastic. May tawag dito sa Pilipinas, ano ba to? Yung asukal na buo. Ito, atsuete. Atsuete, mabuti na lang nakakita ko powdered atsuete. Bibili ko ng ano, sesame seeds at saka atsuete. Wala bang brown rice? Walang brown rice.
Yes, no one, I didn't start with that.
Ang daming bumibili ng karne. Mas marami, mura lang. Samantala yung sa Filipino store, ang konti ng laman, ang mahal-mahal. O, dyan na ako. So, ito na yung ating bigas na binabad ko. Gagawin natin puto. Gigilingin natin siya kasi lagyan natin siya ng sabaw. Lalagyan natin ng pandan. Ito, bumili ako ng frozen pandan leaves. Papakuluin natin para makuha natin yung pandan water. Yun po yung pampabango ng ating puto pandan. Ang ganda ng pagkaluto, oh. Cute! Papalamigin muna natin bago natin tanggalin dyan. Kasi dumidikit eh, oh. Mm. Ay, naku, dumidikit. Nasisira ang forma niya. Ngayon, alam ko na yung secret paano gumawa ng magandang puto. Puto ala Goldilocks. Sarap. Ito na yung niluto ko na may cheese. Mm, mukhang masarap, di ba? Mas masarap to, no, sweetie? Mas masarap. Siguro. Sana pala nilagyan ko ng mga cheese lahat.
Ngayon, magluluto muna tayo ng buto-buto. Ilalaga natin. Tatapon muna natin yung una niyang sabaw. Pagka kumulo lang siya ng konti, kukunin na natin siya at tatapon yung sabaw para mahugasan siya ng maigi. Jeric, Merry Christmas. Oh. Si Jeric pala yung ano, pianista. Si Jeric. Hindi pa natin yan nakukuhanan maigi. Ganda. Ito, karating lang namin galing simbahan. Ito ang aming kapitbahay, dadalawa lang may ano. Dadalawa lang ang may dekorasyon. Kami wala. Hirap kasi magligpit. Dati nag-dekorasyon. Hindi na matanggal-tanggal. Kaya hindi na kami nagkakabit.